33, ma.
33 yan? 2, 4, 6, 8, 10. Ayan, kukuha tayo ng maraming Marie. Kasi mabili yan sa tindahan ni Meden. Kuha tayo ng maraming Marie.
Baon ko, ma.
O, sige. Sa ano pa naman ang pasok mo ah?
<laughs> Hahanap ako ng baonan ko.
1, 2, 3, 4. Ayan, may nangunguha ng, may namimili ng baon niya daw.
<laughs>
<laughs> Sana all.
Baon.
Hoy! Hindi naman to pambaon na.
Eh, pwede yan.
Pambaon ba to?
<laughs> Pwede yan.
Oh! Tama na ba yung tatlo? Tapos dalawang Marie. Teka lang. Dagdag pa tayo. Kasi mabili.
Kain na nain natin.
Ito kaya. Mag-try kaya tayo nito.
Maliit na naman ito.
Rebisco Marie. Lahat na lang, lahat ng Marie kukunin natin. Sige.
Oh.
Lahat ng klase ng Marie.
Ma, oh. Lahat nandito, ma.
Para lahat meron tayo. May Rebisco Marie, ha?
Ma, lahat nandito.
Oo, sige, mag-try tayo. Ang dami nating stock ngayon. Puro Marie lang. <laughs> Yung mga biskwit natin sa tindahan ngayon ay puro Marie.
Grabe naman.
Ah, diba? Asa na ba yun? Marie lang, Marie. Marie lang sa kalam.
Brum, brum.
Ayan. May Marie, may Marie, may Marie. Puro Marie na lang ang paninda natin sa ating tindahan kasi yan lagi ang hinahanap ng mga customer ko. O, diba? Tinitingnan ko kasi baka may durog-durog. So, ayan. Puro Marie ang ating nakuha. Ayan. Maring maliit, maring malaki, maring maliit, maring malaki. O, diba? Ewan ko lang kung hahanapan pa ako ng aking mga customer. Kasi nagagalit yung mga customer ko. Kasi nga, naubusan ako ng Marie. So, nagagalit sila sa akin. Kaya, ayan. Ito, magta-try tayo nito. Ito, so, magkano to? Tingnan mo nga kung magkano to doon. Ay, may baby ko nalaglag.
Baby ko, baby ko din.
O, tingnan mo nga presyo nito kung magkano to doon.
Ito.
Yan ba yun?
Oo, Red Marie.
Hindi, Marie yan eh. Hindi naman to Marie. Ayan, oh. Biggie Boy yan, Biggie Boy. <laughs> Kuha tayo ng mga cranberry.
Tapos, kukuha tayo ng chocolate. O, diba? Tapos, ano pa ba? Kuha tayo ng sponge. Sponge, sponge. Para maiba naman yung kanilang mga bibilhin. Nananawa na yung mga customer ko sa kung anong meron akong paninda. Kaya ayan, babaguhin naman natin. Panda meron ako. So, ano pa ba? Ang kakaiba na wala sa tindahan ko, yun ang bibilhin natin. Wataflex. Ayun, stream.
Ma, 61.
Kuha tayo ng stream, ha?
61.
61 yan. Ilang peraso? 61. Parang mahal. Butter flavor biscuit, 61. Sige, try natin yan. Try and try. Para malaman natin kung anong mabili. Ano pa nga yung kinakain mo, so? Yung
Paano naging monde to, ma?
ano ba yan? Hmm?
Paano naging monde to?
Hindi. Tapos, ito mabili sa atin. Ay, walang malaki, lagot. Walang buttercream.
Hala!
Hala. Walang buttercream na malaki.
Lagot ka! Lagot ka!
Yung pa naman ang mabili. Hala, so, hanap ka ng buttercream. Ito nak masarap to.
Lagot ka!
Kainin natin to. Masarap to. Kahit pangkain lang natin. Walang malalaking buttercream.
Ubos na, ma. Wala na.
Mabili pa naman sa akin yung malalaking buttercream, mga ka-viewers. Ito kaya. Wala na silang buttercream na malaki.
Ma! Ma! Wala, ma.
Lago. Ay, chocolate yan.
Ah!
Huwag yan. Chocolate yan.
Ay, gusto ko eh.
Lo. Porque gusto mo? Porque gusto mo, ganon. Huwag naman ganon.
Ah!
Porque gusto mo, gusto mo? No way.